So yan, narito na kami sa ano, sa Calaguas Island. Ganda rito, ito yung island.
Ito, ito raw meeting.
Pero ang sarap ng tubig, yung lamig.
Ayun o.
Yung araw.
Tanggal lang ano. Hindi, hindi mo nararamdam. Basta wag lang kayo tatagal.
Hindi mamaya alas singko kayo tatagal tayo kahit hanggang alas sais.
Tanggal lang ano mo.
Tanggal lang ano, ino mo oh. Ulas na ulas ka na ngayon, Le. Mm. Ah.
Mamaya ako, super
Yung lamig yan ano eh. Ayos.
Pogi naman ni pareng Bobby, oh. Tangina na. Ang puti pa ng mukha niya, partida pa yun, men.
Mamaya ulit eh. Pag ano oh.
Oy, oh, tingnan na.
Nagbubuguli kayo.
<laughs> Napakaangas, alright. Yun.
Mamaya, mamaya kami mga pagsilong.
Pero ang lamig ng tubig.
Ganda video na rin mamaya. Yan, oh, yung ano.
Magbibideo tayo din, isang daan lang daw team.
Tsaka linaw.
Isang daan tayo, isang team.
Ang Leon, mantusawa, kahit anim na oras kang kuha ko dyan.
Kahit, kahit patuwad-tuwad ka dyan.
Sayang no, kung hindi tayo magpapapicture eh. Sa hanggang isang daan lang eh, laki ng gastos natin dito.
Lahat na.
Eh, mas maganda doon. Stainless.
Nakita yung sila Martinez, ito siya, yan o. Yan ang gumanap ng Kabitenyo at Batanggenyo. Yan o, napakaangas niyan. Wow. Nung ito'y bata pa, napakatibay nito. Yan o. Si Pangulo. Oh. Oh, yun. Ito naman isa si paring Bobby. Oh. Kung makikita nyo si, ano, Bobby Andrew. Yan, siya yun. Pero ito, artista talaga to, yan o. Yan o. Si Leo Martinez. Oh. Alright. Ayan, nasa Calaguas tayo ngayon. Uy, hinog na, oh, nakakain niya na. Naka.
We are in the Calaguas, yeah!
<laughs> Ito natin. You know, no, alright. Alright. Calaguas, Calaguas. Alright. You know, kita niyo yan, mga kanayo, no? Parang Bobby lang yan. Uh, you know, alright, oh. Diba? Mm. Ba't ka na eh?
Hindi, di na papunta Boral na, ate. Yung sightseeing din na ano.
Ano makikita dyan, pare?
Yung Burol. Sige, di na yan.
O sige, basta't may maganda eh.
Eh, baka tayo mapagkilalaan dito.
Hindi pre, ang daming tao rito. Meron.
Dire-diretso rin.
Tara. Doon sila galing.
May aso eh.
Di mata din eh.
May Bermuda dito.
O pare, diyan kayan pag may ano.
Tatayin na.
Pare, Korean yan, Korean.
Bigyan mo yun.
Ha?
Tayo no.
Oo, Bermuda nga yan.
Oh, saan ay papuntang Burol?
So yan, kami pupunta rin ng Borol. Tingnan natin nga yung sinasabi nitong Borol. Maganda raw dito eh. Uh, ten to fifteen minutes to twenty minutes daw ang lakarin. So yun, oh, kasama natin si si paring Bobby oh. Oh, lakas niyan. Tsaka si si Ninong.
Si Ninong. Ninong Pastor.
Ninong Pastor, tsaka si <laughs> si Kiko Matos, tsaka si sino si ano isa?
Kiko Matos.
Sino?
Ninong Pastor.
Si Ninong Pastor, si, si Engineer. Si mga kanain, no.
Ate, saan ang daan papuntang Burol?
Ang dami pala rito naglalakad.
Hindi, saan kami, ano?
Ang ganda.
Diretso pa.
Dito lang yan sa Calaguas.
Malayo yan na po.
Dito lang yan sa Calaguas. Ang ganda rito. Oh.
Apol, malayo yan.
Malapit lang, pre.
Malapit lang, hindi ka.
Malapit lang natin tayo. Sir, maraming tayong kasabay rito.
Saan ang daan?
Ano? Kasabay natin, oh.
Saan ang daan ng bundok? Saan tayo, no?
Doon daw kayo pupunta, yun, oh, sa bundok na yon.
Pwede na ang motor.
ten to fifteen minutes, yan, oh.
fifteen minutes.
Sabi ni Pangulo Apple.
Tao.
Ano, oh.
Pare, madilim na pagbalik natin.
Doon din ba punta nyo?
Nakita yung daan. Hindi, hindi tayo makakabalik. Wala tayong pagkain.
Ah, taga dyan kayo?
Sila lang.
Ah, ikaw?
Nagaporkali po ako dyan.
Ibig sabihin, pakit ka rin doon? Hindi.
Hindi, doon. Hindi kita mga sa baryo. Tama ka dyan.
Yun, oh. Taas.
Brad, taga para kale ka? Nakilala ka mga Andrade?
So, yan, oh, may, ano pa rito, may arko. May arko, arko, arko. May arko rito, you know, you know, arko, you know.
Taga tayo.
Uh, dito picture, video. Tama na, video ko muna to. You know. Alright. Alright. So, yan, oh.
Cinco daw. Oh, dyan po. Gagabihin daw tayo.
Bukas na lamang, hindi namin maanot dahil gagabihin. So, ang oras ay mahigit na alas singko. Ligo na lang tayo, pare Apol.
fifteen minutes, may sabi fifteen minutes yung
Sabi siya fifteen minutes.
Tanga, hanggang doon lang naman.
taas-taas nun.
Hindi naman sa tuktok.
Hindi, hindi mo makikita rin. May puro puno.
Ah, wala. Ah, doon.
Maganda sa may tuktok.
Doon ka mismo yun.
Hmm. Ganda sana dun mga kanayon, no?
Oh, yun, yun, yung may flag doon, no?
Hmm.
thirty.
Oo, sir.
Baka hanggang doon lang tayo.
Ta.
Sana eh, i-draw-draw na natin to. Bahala kayo.
Ay, may bayad nga raw.
May bayad nga yun, twenty-five pesos. Dito lang tayo mag-drone.
Oo nga.
Pare.
Draw-draw ko din. I-drone ako sa buhangin.
Dito ang ganda rito.
Pag, ay, pag tayo nanliligo, ilagay mo na lang.
Oo nga.
Oh. What? Yun. Kanang katawan.
Ang dami kaba, ano, kabayo?
Kalabaw.
Kalabaw. Portlet.
So yung mga nantay, babalik na lang sa ating ano, sa ating tent. Ganda rito.
Bukid, bukid.
Ganda ng bukid. Ibang
Sa bukid ng papel.
yo yo.
Ikis-kis mo sa pila.
Sa padapil. Wow.
Sayang ang gitas ni engineer.
Para pa naman. Ganda oh. Napakaganda rito. Ganda rito mga kanayon sa Calaguas. Calaguas Island. Bukas, pauwi na kami. Siyam na oras ulit kami magbabiyahe. <laughs>
Give me that sweet, give me that sour, give me all the yummy and vibrant colors. Give me that crunch, give me that power, fresh and juicy, exactly what my tummy craves. Fruits and veggies, they are all my besties. Fruits and veggies, they are all my lovies. Give me that sweet, give me that sour, give me all the yummy and vibrant colors. Give me that crunch, give me that power, fresh and juicy, exactly what my tummy craves. Fruits and veggies, they are all my besties. Fruits and veggies, they are all my lovies. Give me that sweet, give me that sour, give me all the yummy and vibrant colors. Give me that crunch, give me that power, fresh and juicy, exactly what my tummy craves. Fruits and veggies, they are all my besties. Fruits and Veggies, they are all my lovies. Give me that sweet, give me that sour, give me all the yummy and vibrant colors.
Kabali.
Doon na kami sa dulo, kahit maipit.
O, kung saan lang ang payo natin, pare Babe. Pare Babe, dito na po po.
Dito ka na, dahil masikip na ron.
Iwayan mo na ang ating plano, babago na natin ating plano. Dito na tayo.
Oh,
So ayan mga kanayon, tayo po ay pabalik ng Benson Park. Uh, may two hours po mula Calaguas Island to Benson Park. At sana po ay ako po ay yung hindi po nagsusubscribe, pasubscribe na po ng aking YouTube channel. Pa-follow na rin po ng aking Facebook page. So ayan, uh, please po, subscribe po. Salamat po. God bless. So yan mga kanayon, meron po tayong nakilala po rito na uh, kung hindi po kami nakarating dito sa Calaguas, ayun, ay kagandahan at nakilala natin si Kuya. Kuya, ano nga pala ang pangalan mo?
Hello po, ah, ako po si Carl Tan from dito sa Calaguas, Camarines Norte.
Yan, Tan. Yes. Yan. Pero Kuya, may shout ka ba? Sa shoutout?
So shout out, uh, I would like to shout out my friends from Davao, uh, and also to my grandmom, Carmelita,
Yeah. Wow. Hi. Hi, Ma'am Carmelita.
and to my friends and to my crush from Naga.
Wow, yun mga kanayon. Meron pala siyang malapit na siguro.
Uh, malapit na.
Malapit na yan. So shoutout sa inyo at uh, uh, kamusta kayo at uh, ano, God bless. So yan mga kanayon. Uh, mga kanayon, natutuwa po ako sa mga sa mga to kasi tatlo sila magkakapatid. Talaga yung bandingan nila, magtataka kayo, wala silang kasamang iba kundi sila silang tatlo lang. Kaya habang nandun kami sa Calaguas Island, natutuwa ako talagang yung banding nila parang magkaka-close talaga, sobrang close nila. Kaya ako yung natutuwa sa mga to.
So yan, uh, basta natutuwa ako sa inyo talaga namang banding ninyo magkakapatid. Ako yun na yung parang iba eh.
Oo.
Talagang so mapaproud talaga. Kung halimbawa uh, kamag-anak niyo siya, nakakatuwa. Talagang magkakapatid lang sila na nandoon, na tataka nga ako bakit hindi niya kasama yung ano, pero kasama niya mga kapatid lang niya. So ano nga pala pangalan ng mga kapatid?
Ah, si ano, Janea at si T. Janet.
Ayun, shoutout sa kanilang dalawa. Sa iyo mga kapatid niya.
Oo.
So yan, hanggang dito na lang mga kanayon at talagang thank you po.
Oh, thank you po.
Kuya, salamat.
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye. No, shoutout. Okay, thank you. Ginabi na po kami. Ah, uh, bale kami po yung nasa Unisan. Nasa Unisan na kami. Mula mula Batangas hanggang hanggang Benson ay halos siyam na siyam na oras. Pagkatapos mula Benson hanggang Calaguas Island ay halos two hours. So bumabiyahe kami ng halos sampung oras. Ang problema nito, yung pag inabot ka ng traffic mula dito sa may Gumaca hanggang Lopez, napakahaba ng ano, hanggang Lopez, hanggang oo, hanggang doon yung mula, mula Bicolan, Bicolandia to Gumaca to Atimonan, eh, pag inabot ng traffic, napakahaba mga kanayon. So hindi ko na nasabi kanina yung oras, masyadong ano, mahirap kasi yung walang walang tagahawak ng ng phone, walang tagahawak, walang mo video, kaya mahirap, hindi ko namin naipakita sa inyo yung daan na napakaganda. Yung bukod sa magandang daan, magandang lugar, magandang view, yung anong hindi ko namin naipakita yung pangit na daan, sobrang pangit, napaka-traffic, napakapangit, kailangan talagang dahan-dahan. So yan, hanggang dito na po muna mga kanayon at talagang pagod. Uh, andito na kami sa Nissan. So yan, uh, maraming salamat po at lagi po kayo mag-iingat. Uh, please subscribe my YouTube channel. Yan po, uh, Papa She. Thank you. God bless. Thank you.